Touch me now, don't bother. If every second it makes me weaker, you can say.
Si boss, e naman nun na ne. Siguro per order, boss, kung ala ya. Pare.
At ito na nga ulit, mga guys, yan. After ko ngang ihatid si Mami, mga guys, yan, Daddy Jepoi nyo, papalengke na naman tayo para naman matapos na yung ating pagre-restock ng ating tindahan, mga guys. So yan, nako, pansin nyo naman doon sa mga last vlog ko, lalong-lalo na yung aking mga viewer, halos isang linggo namamalengke tayo at nagsusupermarket. So napakasarap sa pakiramdam, di ba? So yon, kinumusta ko lang yung gintong kamatis at eto, after nung kay Lola tayo, nakakatuwa nga si Lola, mga guys. May bumili daw sa kanya na nakakapanood ng vlog ko. So yon, shout out kay Lola. Thank you, thank you naman at namamarket kita. So yon, kay Boss Romel naman ako, nakipagkwentuhan lang. At eto kay Ate Jean. So after nun, guys, ito yung pinaka-importanteng pupuntahan ko talaga, yung mga general merchandises. And after nga nun, yan, mabilisan lang din, mga guys, at kinarga na ni Daddy Jepoi nyo yung kanyang mga pinamili sa palengke. So after nun, eto, on the way na tayo dito sa papuntang bilihan ng itlog. So yan, talagang ifu-full stock natin yung aking tindahan, mga guys, para naman tuloy-tuloy lang ang grind natin. And after nun yun, sumegway din pala ako ng konting chicharon. At eto, mabilisan na lang din, mga guys, yan. Bale, naka two carts din pala ako dito sa supermarket. Yung mga kakulangan nung unang pumunta ako dun sa supermarket, yan, para talagang kumpletong-kumpleto na yung ating tindahan. At ito, mabilisan na lang, mga guys, nandito na ako sa tindahan.
So,
dali-dali ko na ngang diniskarga yung ating mga pinamili, mga guys, para naman ito ay ating maayos na. So yan, di ba? Talagang sinabi ni Daddy Jepoi nyo, tuloy-tuloy lang ang grind at sipag-sipag pa tayo para makahanap pa tayo ng ibang income. Yon, yung pwedeng pagkakitaan pa, mga guys, ngayong taong twenty twenty-five. At syempre, dahil nadiskarga na nga natin itong ating mga pinamili, mabilisan na lang din, mga guys, yan. Ipapakita ko na lang ng mabilisan yung aking pag-aayos sa ating mga pinamili ngayong araw. Grabe lang talaga, napakasarap maging productive, mga guys. Talagang napaka-basic lang naman talaga nitong ginagawa ko. Basta tiyaga-tiyaga lang at syempre kailangan talaga ng sipag. So lagi ko lang iniisip, mga guys, yung aking mga pangarap sa buhay ay matutupad kapag talaga lagi ko pang pinagbutihan at sinipagan ang aking pagninegosyo. So ito, mga guys, halos patapos na ako dito at ito na nga, gumawa na lang ako ng tea para naman makapag-relax-relax tayo bago tayo maligo. So yun lamang, guys. Bye-bye. Finger heart kayo sa akin. God bless you po.